Hello mga guys, ngayon pala ay pupunta ako sa kasa para dalhin si JETBLACK para sa kanyang first change oil. Maaga ako nag-out ngayon, kaya kailangan ko pumunta muna sa kasa para ma-change oil. So ngayon guys, ang init kasi tanghaling tapat ako. Half day lang kasi ako ngayon. So kailangan natin magbiyahe from Makati to Marilao kasi doon sa Marilao ko kinuha yung motor. So pagdating ko nga dito guys, ta- tamang-tama, meron na rin plaka itong aking motor. So kinuha ko na rin. Almost one hour din ako nag-antay guys kasi pinapalamig muna yung motor. Napakalayo kasi ng biyahe ko rin. So ang ginawa ng mechanic na uh, nagkabit na lang muna siya ng plaka. Ayan, inaayos na lang niya muna. So nung after one hour guys, nung lumamig na din yung makina ng motor, inumpisa na rin ng mechanic na palitan yung langis. Kaya tamang upo lang muna tayo mga guys.